Good afternoon, guys. Yun nga pala, mayroon akong i-update sa inyo ngayon. Kahapon wala akong magawa. Kaya kung sino man ang magpapagawa ng granite, ay nandito lang po ang pwesto, ang aking outlet ay nandito sa papuntang Phelceco. Katabi ako ng St. Mary Homes. Yun guys, update ko nga pala sa inyo. Kumpleto tayo lahat ng mga ano dito. Ayan. Dito sa inyo yung ating ano. Ito yung Kalakata. Ito yung Kalakata. Tapos, ito. Ayun yung Kalakata, guys. Ayun yung Bulakas nga pala. Ito, Bulakas. Bulakas. Dito tayo. Ito yung Pearl White. Pearl White, salt and pepper. Yan. Hindi ko natandaan yung pangalan nito. Ito naman yung <clears throat> white, ano, white ice. Yan. White ice, guys. Brown synthetic quartz. Lahat ng quartz meron tayo, guys. Ito yung Kalakata. Kalakata din yan. Ay, Kirara, Kirara. Yan, Kirara nga pala yan, guys. Kirara. So, yung Black Galaxy. Yan. Meron tayong Black Galaxy Gold. So, yan guys, yung mga sample lang yan. So, nandoon yung ating mga ano. Ito, no? Lahat yan guys, granite. So, yung gustong magpagawa, at alam kong baka sakaling kailangan nyo ang aking serbisyo, ay nag-update tayo sa inyo para hindi kayo makapagpagawa sa inyong mga hindi nagagranite. Kasi yung hindi nagagranite talaga, at kung mason lang or karpintero, magagawa. Magagawa talaga. Kaya lang, meron pang mga ano doon. Yung kailangan talaga kasi, yung talagang nagagranite. Para makuha yung proseso, kung paano ang proseso ng granite. So yun guys, update lang po kayo at may number tayo. Huwag niyong kalimutan. Yan yung ating ano ay Larry Granite Vlog. So yan si ano, Larry. Yan si Larry. Si Larry Granite Vlog. Yun guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Dito tayo sa ating ano, pwesto. Yan ginawa ko yan guys para hindi masyadong mainit. Lagyan ko ng trapal. Wala pang kisame guys. <laughs> Tinanggal ko yung kisame rito, gawa ng nilagay ko dun sa kwarto ko. So yan guys, puro ano lang yung installation kasi hindi naman aking bahay ito. So yung mga temporary lang, huwag lang pasukin ng alikabok at saka lamok. Huwag masyadong malamok. So nabawasan ng kunti guys. So maraming maraming salamat. Thank you at hanggang dito na lang nagtatapos ang ating video. Peace!